Itong dalawang itong mga kaibigan, magkaparehas po ito sila namimili ng kalaban. Nigay nila sa laki ng halaga na offer ni
Ni Turki Alalshikh.
Itong dalawang ito mga kaibigan ay namimili ng kalaban. Ngunit po mga kaibigan ay napilitan sila dahil sa laki ng katulad kay Canelo Alvarez, eh, noon pa man ay nginingitian lang itong si Terence Crawford dahil alam naman ni Canelo Alvarez na imposible na mananalo si Terence Crawford. Ngunit sa laki ng pera, itong si Terence Crawford ay napilitan talaga at saka si Canelo Alvarez. Ay mata- masasabi natin ito na parang laban na ito ay parang si Manny Pacquiao at saka si Floyd Mayweather. Dito makikita kung gaano kautak, kamautak itong si Terence Crawford. Bagamat magkaparehas lang sila ng height mga kaibigan, five eight lang ang height. Ngunit sa laki ng mga katawan at laki ng mga buto, mga muscle, masasabi ko itong si Canelo Alvarez, llamado talaga. Dito talaga napilitan si Terence Crawford na manalo matalo, malaking pera, malaking kitaan. Ang offer na ito ni Turki Alalshikh ay napakaganda sa boxing. Babalik na ang mga tao na manood ng boxing dahil ang boxing ngayon ay hindi na umabot sa top ten na pinapanood na laro sa buong mundo.
Kaya
Ang larong boxing mga kaibigan,
nung panahong Manny Pacquiao ay number two, number one.
At ngayon mga kaibigan, unti-unti nang bumabalik ang mga tao dahil nabuburing ang mga tao dahil ang mga mga champion natin ay namimili ng kalaban. Katulad isa na dito itong si Naoya Inoue at Terence Crawford, Canelo Alvarez. Yun sila mga kaibigan, Tank Davis at saka si Ryan Garcia. Mabuti na inumpisahan itong si Ryan Garcia at saka si Tank Davis. At saka itong si Canelo Alvarez, lumalalaban na rin ng mga mga bata pa sa kanya. Ngayon, gustong siyang ilaban ni Benavidez at marami siyang alibay. Napilitan itong si Canelo Alvarez lumaban ni Terence Crawford dahil po wala na po siyang maibang mga rason. Pera ang katapat, pera ang dahilan. At ating pag-usapan mga kaibigan, sino ba talaga ang mananalo sa dalawa na ito? Bakit kawawa itong si Terence Crawford? Para sa dahil pag mayroong mga laban si Terence Crawford na tinamaan ang kanyang mga panga, ay siguradong knockdown si Terence Crawford. Ngunit marunong si Terence Crawford mag-adjust. Mananalo dito Sabi pa nga ni Turki Alalshikh at si Canelo Alvarez na liliitan daw ang ring. May standard yun ng ang ring mga kaibigan. Sigurado ang gagawin dito ni Crawford ay takbo ng takbo. Katulad sa laban nila ni Postol. At tinira si Postol sa panga. Knockout si Postol. Sigurado kung gusto niyang manalo ay takbuhan talaga. Katulad ni Floyd Mayweather. At dito makikita si Terence Crawford na talagang utak ang gamitin niya hanggang sa siya ay manalo. Pero pag sasabihin na knockout, patumbahin niya si Canelo Alvarez, eh, lumaban na si Canelo Alvarez ng light heavyweight ni Demetrio Bivol. Hindi pa nga natumba. Posible pa nga na lumaban si Canelo Alvarez nitong tinalo ni Demetrio Bivol. Dahil Terence Crawford ay tumatanda na rin, baka uh, gaganda ang kanyang boxing, siya ang maging magaling pa kay Manny Pacquiao kung, kung siya ay mananalo dito. Dahil hihirangin siya, three-time undisputed boxer, at siya ang pinaka, pinaka magaling na boksingero sa kasaysayan kung mananalo siya. Pwede malamangan pa nila niya si Floyd Mayweather, Manny Pacquiao. Ang ginagawa dito ni Terence Crawford ay history. Hindi lang pera, history ang nakasalalay dito. Kaya kailangan niya ng maiging pag-ehersisyo. Ah, dito mga kaibigan, kapag Amerikano ang judge dito, sigurado mananalo dito si Terence Crawford. Dahil alam nyo naman, ang mga Amerikano, papanik yan. At dito rin mga kaibigan, si Canelo Alvarez ay magiging number one na uli siya sa pagiging pound for pound dahil po tinalo niya ang welterweight undisputed na si Terence Crawford. At sigurado mga kaibigan, yun ang sinasabi nila na magaling pa sila kay Manny Pacquiao kung mananalo silang dalawa. Yung dalawang Terence Crawford, Canelo Alvarez. Pero mga kaibigan, talunin mo muna niya si Benavidez, itong si Canelo Alvarez, bago niya sabihin na magaling pa siya kay Manny Pacquiao. At ito rin si Terence Crawford, bagamat siya ngayon ang four Division World Champion, kulang pa ng tatlo o apat na division para niya malamangan si Manny Pacman Pacquiao.
Kaya mga kaibigan, kung hindi tatakbo itong si Terence Crawford ay mayroon siyang paglalagyan at napakaganda ang laban kapag walang takbuhan mga kaibigan. At ang sabi nitong Turki Alalshikh, kailangan walang takbuhan. Eh hindi pwede yun dahil itong si Terence uh, Crawford mautak rin sa ring. Gagawin niya ang lahat. At bakit hihina si Terence Crawford dito? Dahil umakyat po siya ng dalawang beses. Ibig sabihin mga kaibigan, kung ang isang division ay mayroong one to one and one half kilo every division, ay magdagdag po si Terence Crawford ng apat na kilo. Ibig sabihin, napakalaki na nito ni Terence Crawford at sigurado ako na hihina itong si Terence Crawford. At hindi natin alam mga kaibigan kasi mayroon ring boxing hero na lalong gumaganda ang kanyang stamina kapag umakyat katulad ni Jerwin Ancajas. Dahil malak dahil five six ang height ni Jerwin Ancajas, gumanda tuloy ang kanyang mga footwork at mga kanyang katawan at swak na swak doon sa kanyang uh, super bantamweight.